Dahil Bernis ngayon guys, nagmamadali na kaming pumunta sa Nabilog at namili ng mga pangailangan sa bahay dahil pupunta po kami sa La Libertad ni Ding Ilin para mag-process ng medical ni Mateo.
Naisipan
Ko palang bilhan ng tsinelas si Sarah May guys kasi laging naglalakad ng nakapaa yung bata.
Wow!
Kinsa na? Kinsa di ay na?
Sawa.
Imo na? Ha?
Sawa.
Put ding putla og kuan ko kutsilyo ding.
Imo hane?
Kay ma balintong niya ng bata.
Wow!
Sapa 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 atong putulon.
Ay aging nana kay maputol ma makuan man na.
Ma.
Oo.
Wow!
Anya ra day.
Si
Karon sa karon sa kay mat balintong. Wait sa.
Bigo jud. Wawaw gyud.
Mama Ellen, palag kong putol Mama Ellen.
Karon sa karon sa.
Palag kong putol ani.
Oh, di ba?
Kaya akong ib...
Ay, suot mo.
Pagdating talaga sa masarap si Sarah guys, kahit anong ganda pa yung ibilis mo sa kanya na gamit, unahin niya talaga yung masarap. Ayan, mukhang pagkain kasi yan guys. Kaya nakita niya si Kuya Teo niya na kumuha ng apple
Isuot mo na, suot.
Suot kay basi Leslie.
at orange. Ayan din siya.
Be suot.
Sus ko Mario Joseph.
O, di ba?
Na thank you, mami.
O, ituloy na natin yung sukatan dito guys.
Ambo! Orange din.
Ah.
Apple, ah, ah, apple, ah.
Na thank you kay mami.
Thank you. Mami.
Ha? Oo.
Mami.
Oy, maglap pa talaga.
Na, panay may pulot na mo.
Kawawa. Dako.
Sakto ra na.
May nakita din pala akong palda guys na white. Malaki kay Lesly to pero pwede na rin niya to lagyan ng belt or lagyan ng garter doon sa pinakaano niya guys. Ayan. Kasi minsan sa school, dahil malapit na ang closing, minsan white palda or white short yung kailangan. So, may nakita tayong ukay. fifteen pesos lang yan. At ito guys, ang ating pinamili na ampaw, espada. Bumili rin tayo ng espada. At syempre yung gatas. Kailangan natin yan. Tapos, kay Ding Ilin din, bumili din siya ng gatas para kay Saray. Ayan. Tapos, bumili din pala tayo ng mani guys, worth of one hundred pesos. At syempre, meron din akong naukay guys. Ayan, fifteen pesos lang po bawat isa nito guys. At yung isda natin. Ayan, may ampaw din si Ding Ilin na marami sabon. Tapos, may isda rin ako.
Sukat natin guys yung ating fifteen pesos na blouse. Ayan po yung isa. Meron na tayong model guys. <laughs> Sukat talaga, <laughs> ganyan. Kahit walang laba, suot na yan. <laughs> Diretso na. O, di ba fifteen pesos lang. Basta wala ka masyadong budget, dyan ka na lang sa mga ukay. Makakasave ka pa. Tapos ito pa yung isa guys, meron siyang style sa laylayan. Pero ko kasi guys, naka-tuck in.
Pero gusto
I-try natin tong i-tuck in ngayon kung bagay ba sa atin yung tuck in. Pero mahilig talaga ako sa tuck in <laughs> guys. May style din to sa likod. Yung kanyang likod guys, meron siyang style. Hindi natin napakita yung kanyang style. Ayan, okay lang din naman siya guys. Kasya lang din naman. Worth of fifteen pesos, thirty pesos guys. Dalawa na.
pwede nang
Pangrampa guys. Ayan. <laughs> Charan! O, diba? Kasyang-kasya sa atin yung ating mga napili. Ngayon guys, dahil tapos na kami magmerienda, nagmerienda lang tayo. Biyahe muna tayo, papunta na tayong Tayasan. Dahil doon natin iiwan yung ating motor. Sa Tayasan guys, doon lang natin siya iwan kasi nga wala pa tayong lisensya. Kaya di natin pwede siyang dalhin kung saan-saan. Sayang naman <laughs> kung ma-embargo tong ang motor natin. Kay, kahit cash siya, pero kailangan pa rin kasi natin ng license. Ayan, bago tayo makapag-drive ng motor sa malayo.
Nakarating na nga tayo ng Tayasan guys, kaya nag-transfer na tayo sa bus. Papunta na tayong La Libertad nito guys, para i-process na po yung kay Mateo na mga ano guys, yung ating mga nagastos. At maya-maya nga guys, nakarating na din tayo dito sa La Libertad. Namili po kami ng maisuot ni Lesly pang career day ni Lesly. Bali, teacher kasi yung gusto niya guys, kaya naghanap tayo ng pang teacher. Kaso wala nga tayong mahanap guys na palda, so binili na lang natin yung pangtaas. Tapos bumili rin tayo ng tela na black. Ayan po yung aking napili. Tapos bumili na lang kami ng black na tela para tahian na lang siya ng palda. Dahil twelve noon na guys, wala pang open doon, lunch break. Kaya kami din, naghanap na rin kami dito ng makakain. Dahil twelve na kasi tayo nang dumating. So dito guys, naghanap-hanap na kami. Tingin-tingin na kami kung saan kami kakain. Bumalik na kami dito sa kabila kasi dito kami may nagustuhang pagkain.
Yung napili kasi namin pagkain dito guys ay yung adobong pusit at saka yung paksiw na isda. Kasi walang ibang ulam na gusto namin.
At syempre dahil tumgots na kami guys, kain na agad ang mga patay gutom. <laughs> Dalawang order yung in-order natin na adobong pusit at saka siniga, ah, paksiw na bangos. Idaan na muna natin sa kain guys kasi nga twelve noon, mamaya-maya pa tayo makakapunta doon sa ating prasisan ng mga papers. So, humambaw muna kami guys, kumain muna kami ng todo-todo. Kasi yung aming ano talaga, yung aming rice guys, nag-extra rice pa talaga kami dahil marami pa kaming ulam. Ayan, sayang naman kasi yung ulam namin. Kaya nag-extra <laughs> rice pa kami, hindi pa kami nakontento sa isang rice. Extra rice talaga. <laughs> Dahil nagutom. Nagutom kami guys kasi galing nga kami doon sa Nabilog tapos bumiyahe na kami agad. Ayan, ubos, ubos simot. Kaya tapos na guys, ayan, dito na tayo, papunta na tayo mag-process. After natin mag-process guys, ayan na nga, mga ilang minuto din tayo, mga thirty minutes din yata. Natapos din kami at nag-antay na rin kami ng masakyan pabalik sa Tayasan. At nakarating na nga tayo sa bahay agad guys. Di na tayo nakapag-vlog dahil sinukat na agad ni Lesly yung kanyang pang-career day. Ayan yung kanyang ano guys, pang teacher. Hindi pa napatahi yung kanyang palda.
Pasensya na guys dahil mahiyain po si Lesly. At dahil gutom na naman tayo sa biyahe, kain na naman kami dito. <laughs> Lamon na naman kami. Ayan, maraming salamat Lord dahil natapos din namin yung aming pag-process at hanggang dito na lang po yung aming vlog for today guys. Thank you po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aming mga upload ni Mateo. Hanggang sa muli po. Bye!